Una-una, bilang isang economist, at matagal na nating napag-uusapan ito, what is your reaction on the ikang official GDP growth rate of the Philippines for 2023?
Alam mo, Ray, ano, base sa nakita kong datos, yung ating ekonomiya in general, ano, while robust yung performance niya, <clears throat> relative dun sa ating mga kapitbahay, nagkaroon ng underperformance sa mga ibang mga sektor, no? At kaya nagkaroon ng pagtumal sa paglago ng ekonomiya. Ngayon, yung pagtumal na yan, Ray, ano, nabanggit mo nga kanina na hindi pumasok sa target, no, ng ating mga economic managers yung naging paglago ng ating ekonomiya for 2023. Ganon din naman po ang nangyari sa mga ibang mga bansa sa ating mga kapitbahay, ano. In fact, yung Vietnam nga for fourth quarter, ano, yung kanilang target hindi pasok, yung kanilang growth hindi pasok doon sa kanilang target, ano. So hindi lang po Pilipinas ang nangyayaring ganyan, ano, kasi nga may mga global factors na nakakaapekto rin sa atin, ano, kasi tayo po ay isang open economy, eh, no, nakikipagkalakalan tayo sa ibang bansa at hindi naman tayo closed economy. So kung ano yung nangyayari po sa mga kapitbahay natin tsaka sa mga malalaking ekonomiya, eh, naaapektuhan po yan lahat. Kaya nangyari is hindi lang naman po tayo yung nagkaroon ng bahagyang pagbaba sa paglago ng ekonomiya. Ganon din ating mga kapitbahay. Pero nabanggit mo rin kanina, Ray, ano, pagka inihambing mo yung ating growth rate doon sa ating mga kapitbahay, eh, maganda-ganda pa rin yung performance natin, no, di ba? In fact nga, nahigitan pa natin ang growth rate ng China, nahigitan natin ang growth rate ng Malaysia, no? So, in terms of sa paglago ng ekonomiya, I think we're okay, although it could have been better, di ba? It could have been better, but I think relative to our neighbors, we are still okay. Kaya lang ang pinaka-threat talaga dyan, Ray, is inflation.
Yun.
Yan ang naging sanhi, no, kung bakit naging matumal ang paglago ng ating ekonomiya nitong mga nagdaang taon.